Add ko na lang siya sa Facebook. Uy! In-accept niya! Hi. Uy, nag-reply. Hello. Pwede tayo magkita sa Pente. Yes! Tagal naman ni Maria! Nakakainis! Trisha!
Uy! Sander, kumusta?
Ikaw pala. Oh, Trisha, ba't ka nandito?
Ano, gumagala lang ako dito. Ikaw ba? Ba't ka nandito?
Hinintay ko si Marian. Kilala mo ba yun? Yung maganda sa Facebook.
Ay, yung kaibigan ko!
Di nga. Wala ka bang gagawin?
Wala. Ikaw ba?
Tara, sabayin mo na lang ako. Maghintay tayo kay Marian.
Oh, sige ba?
Sige, tara.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo.
Si Marian yun, oh.
Oo nga.
Tara, tara, tara. Marian, Marian.
Ah, best friend! Saan ka punta? Ito lang, gala-gala lang.
Uy, yan ka-chat ko.
Si Marian?
Pwede, iwan mo na kami.
Ah, sige ba?
Dito kami. Tara.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo.
Ay, hi Marian. Ako nga pala ka-chat mo.
Hi.
May tanong ako. May tatapat lang ako sa'yo.
Ano yun?
Matagal kasi kitang crush eh.
Tapos?
Kaya lang, hindi ko alam kung sasagutin mo ba ako.
Nako, sorry, may boyfriend na kasi ako eh. Matagal ka ka?
Eh, talaga ba? May boyfriend ka na?
Oo, matagal na kami. Sorry.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan Kanya. Huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako.
Oh, Thunder.
Wala eh. Busted ako.
What? Ganun ba?
Walang.
Ganun ba? May iba pang babae na para talaga sa
Uy, Marian, andyan ka pala, uli na tayo.
Uy! Thunder!
Kumusta ka na?
Kita! Ikaw, kumusta ka na?
Okay na. Nakalimutan ko na yung dati. Kumusta na kaya si Marian, no?
Hindi ko din alam.
Feel ko, nag-away sila ng boyfriend niya. Tara, gala-gala na lang tayo. Teka lang. Si Marian yun, no? Diba? Ayan, no?
Oo nga.
Tara, tara, tara!
Bakit?
Nandiyan yung boyfriend niya, oh.
Yan ang boyfriend na?
Oh, baka maghiwalay na sila. Baka may chance ako. Tara na, tara na.
Hoy, Marian, sorry na.
Ayoko nga. Wala ka dyan sa buhay mo.
Ay, Marian!
Uy, tignan mo. Iniwan yung boyfriend.
Oo nga. Baka nag-away sila.
Andun si Marian, oh. Baka may pag-asa ka na, bro! Tara, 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 tara! Marian, ba't mo iniwan boyfriend mo?
Kasi niloko na ako.
Sabi ko na nga ba eh, isang buwan tapos lulukuhin lang.
Tama ka, bro.
Ah, iwan mo na kami.
Trust mo na. Sige, ka na bahala ni Marian.
Salamat. Ah, Marian, baka may pag-asa na ako. Di ba niloko ka nung jowa mo? Promise, di kita lolokohin.
Yan naman palagi sinasabi ng mga lalaki.
Alam naman ni Trisha yun, yung best friend mo.
Pakisabi mo muna si Trisha.
Oh, sige, tara.
Oh, best friend.
Trisha, di ba sabi mo, kilala mo natin talaga si Sander? Totoo ba talaga nagbago na siya?
Oo. Ah, sa totoo lang, hinintay ka niya ng isang taon.
Ba't ba ako binastos? May kulang pa ba sa akin?
Wala.
Bakit ba?
Tulungan mo ko ah.
Oo ba?
Kahit ang tagal pa yan, maghintay ako sa kanya.
Tutulungan kita. Kahit anong mangyari.
Nandito lang ako palagi. Tara na.
Totoo ba?
Mm.
Siguro panahon na rin siguro para bigyan ko siya ng chance.
Oo nga, kasi isipin mo, hinintay ka ng isang taon. Tapos, yung taong na yun, pinaliwala ka lang.
Kaya nga.
Siguro panahon na talaga.
Salamat sa'yo. Puntahan ko muna siya.
Sige.
Ah, Sander, alam ko na yung totoo. Sinabi sa akin natin siya. Kaya sinasagot na kita.
Totoo ba? Hindi nga.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako.